Good day ulit mga tol. Documentary number four hundred seventy-one na tayo. Alright, let's go.
So yan, maaga pala akong gumising ngayon mga tol. Kasi may pupuntahan ako. Punta ako sa L T O. Time check, alas siyete. Kuha na ko lang ng bagong plaka yung alaga natin. Ayan. Lumang-luma na kasi yung plaka nyo. Eh, bawal na daw yan sa November one eh. Anong date na ngayon? October thirty? Kailangan makuha na ko na yun ng bagong plaka. Kasi baka masita tayo eh. Alright. O, ayan mga tol. Kasama ko pala si ano, Gab. Ayan. May meet up siya eh, oh. Sa pyesa naman ng bike to. Sasamahan ko muna siya. Tapos, sasamahan niya naman ako dun sa L T O mamaya. Alright. Yun, successfully. Na, okay na. Paldo, paldo, paldo. Ayan. Solid oh. Okay naman. Wala namang issue. Yun. Sarap ng tulog nito mamaya, guys. Ayan oh. Ayan, nandito na kami ni Gab. Alright. Ayos. Okay. Ayan, nakuha na kami ng bagong plaka mga tol. All goods in the hood. Ayan, nandito na kami mga tol. Tatambay muna kami saglit dito sa ano, store. Ayan oh. So ayan, nandito kami sa pet shop ni Gab. Bibili lang kami ng pagkain ng mga alagang isda namin. Ayan. Tubifex. Ang dami oh. Ayan dito. Ayan, dumaan kami dito sa simbahan ni Gab kaso sarado. Ayan. Bale, magpe-pray na lang ako sa bahay. <laughs> Dumaan lang kami kasi gusto ko magpasalamat ng maraming marami kay G O D. Dami kong blessing na natatanggap nito mga nakaraan. Ayan. Alright. Ayan, nandito na kami sa store ulit mga tol. Uwi na daw siya kasi mag magkakalikot naman daw siya ng bike niya.
Sirain ko na yung bike ko.
Ayan, nandito na si ate mga tol. Oh.
Mami?
Dahil yung order ah. Shopee.
Ano to?
Ano yan? Laki niya na parang kataol ah. Ano yan?
Ay!
Mga tol oh. Oh, binila ni ate si Mama Dang ng higaan. Ang cute ah. May mata pa.
May gano'n pa.
May laruan pa. Kala mo baby. Ito yung isang in-order ni ate mga tol oh. Patungan. Yan oh. Limang layer ata to. Oh, lima.
Ito sa...
Daming tornilyo oh.
At ito, yung sa gilid niya to. Yung ganun.
Oo. Bakal siya.
Ang ganyan.
Ay, aloy. Aloy pala. Yan, ito yung mga bracket niya. Daming bracket oh. Mga tol, binubuo na namin yung ano, patungan. Nakaka three layer na kami oh. Bali, pagbubuko din namin yung mga layer mga tol. Hindi namin didiretsuhin. Ayan. three layer tapos two layer. Ayan. Patapos na kami dito sa three layer. Saglit lang kaya assemble. So ayan mga tol, all goods na. Ayan mga tol, kain na tayo. Ayan mga tol, bibili lang kami saglit. May mga bibili lang pala kami. Ayan. Uy, ang angas, nilagay, nilagay ni ate oh. Ito parang hindi nakakatakot eh. Akala mo nantitrip lang eh.
Mga tol, kain na tayo.
Sige po, ma'am. Alis na po kami. Sige po. Ano yung bike ko?
Yo, ayan, hanggang dito na lang ulit yung document mga tol. Maraming maraming salamat palagi at sa itaas. And yung YouTube channel ko kapag gusto nyong bisitahin, click nyo lang yung link sa baba ng caption. Peace out.